Guys, uh,
Yan o. Ang tawag nito, kuya?
costume sa clown.
Costume sa clown. Okay, bagay ko mag-clown.
Wig, wig, buhok, buhok.
Yun o. Oh, iba?
Wig.
Wig.
Mm.
Yan mga ma'am sir, gawa lang ni Kuya Inoy, oh.
Mm.
Ganda.
Yan, kapatid po ni Missus Paas.
Paas P S.
Mm.
Kapatid ko siya.
Ayan, pa, uh, Paas P S, no?
Hmm po.
Isa lang nagawa.
Ayan, oh. Galing, talentado pala si Kuya, mga ma'am sir.
Isa lang.
Naka-clown po siya. Yan po, sa mga gustong magkuha ka sa kanya, birthday party, kuya, pwede.
Ang ganda talaga. Di talaga siya pare-pareho na sa'yo.
Pwede pa entertainment, entertainment lang.
Oh, entertainment po si Kuya.
Ginagawa ko na ito iba mga
Kaya dito po sa mm, bahay po ni Brother Paas
Dugungan.
Paas.
o ni Missus Paas, mga ma'am sir, ay uh, dito po siya ngayon.
Missus Paas P S.
Uh, dito po siya mag-stay.
Mm.
Sa mga gusto pong uh, magkuha po sa kanya. Kuya, may cellphone number ka, kuya?
Mayroon po.
Ano po cellphone number, kuya?
zero nine zero seven five five one four one three one.
Ayun po, uh, kalingap pa. Okay, nakita ko na si kuya, oh. Yun, oh, gawa po niya.
Di pa tapos, di pa po.
Siya, hindi pa tapos daw. Hindi pa tapos kasi ang likod dito, ano pa, oh.
<laughs> Kalbo, po,
Kalbo pa.
Kalbo-kalbo pang likod.
kalbo, pangas.
Pero pwede ba ko mag-clown?
Ba, bagay po.
<laughs> Dito, yeah, bagay sa akin.
<laughs> Eh, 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 mukha lang bagay yung katawan, di ka dapat mataba din yung clown.
Yun, oh.
<laughs>
Oo, mataba.
Ay, siya? Hmm. Dito po kami sa bahay po ni uh,
Mm.
Brother Paas.
Brother Paas.
Mahirap pala yan.
Ayan, kasi.
Kasi yung, yung partner ko ganyan suot.
Missus Paas P S.
Yun!
Nagkaisipan ako, sabi ko magganyan din ako. Sabi ko,
Mag-clown kaya ako. <laughs> You know, talagang okay sa
Ah.
ay, ayusin yan.
akin pala. Ayun.
Bagay sa'yo.
Oh, kuya, napakahirap ito itahi yata, no?
Papantayin pa lang.
Hindi mahirap itahi?
Hmm, mahirap pala.
Mahirap itahi ito?
Hmm, gugupit-gupitin mo pa, magtatay ka pa.
Ay, oo nga. Ito, ito yung ginagamit ng ano, ng notebook, pangtahi sa notebook.
Hmm. Sa notebook, pantahi.
Yarn, ito yarn.
Yarn,
Mm-mm.
Yarn.
Yan,
yarn.
Oh, yarn.
yarn ito.
Mahal yan yung yarn.
Mahal din yan.
Mm. Yarn, yarn na pala ito, yarn.
Dami na, dami na nga
Yan.
Yo, ganda.
gastos ko din yan.
Yes ka, ganda.
Sa?
Okay ah.
Pero matagal na, matagal din yan.
Kaya, kaya, kaya pala kuya, mga bata kuya ay talagang
Karay kung tatlong taon niya, mag-apat na taon na.
na-entertain sila kasi kakaiba kasi yung ano, suot.
Di ba may sa Team Kalingap si ano, si Nathan Cute Vlog,
Mm.
Oo.
naggagawa na ng mga ganyan-ganyan, may mga wig, ano-anong
Oo. Oo. At
Mm.
klase.
saka sino ba yung kasama niya nito?
Ang dami ko ng wig yung
Joey the Great.
Joey the Great.
Yun.
Hmm.
Kuya po dito sa mga ano, mga birthday, mga
Ilan na sila ngayon?
mm.
bata.
Ilan na ano?
Hmm.
Ay pag mag-feeding program pala, maganda ito.
May ano na sila doon sa kanila.
Mm, invite mo ako.
O may feeding program, pa-extrahin.
<laughs> Extra income ba? <laughs>
Kung meron kaming mga ano, feeding program, ma, wala pa ngayon.
Wala pa.
Sabi ko, dinala ko yan kasi ma masisira lang yung doon ba pag ano.
Nag-ipon pa lang ng ano, ng ng pangbili. <laughs> Ganda!
Mm-mm.
Ginawa mo lang dito kuya, no? Dito lang.
Mm-mm. Hindi doon na siya ako, dinala ko yan.
Oh. Ah, uh, dinala mo lang dito tapos tinatapos dito. Ito mga kalingap, ano na po ito, naka ano 'yan?
Oo, kasi po. Mm.
Patahi.
Parang bonnet siya.
Nakatahi.
Mm.
Dito po tinatahi yan, oh.
Mm.
Ayan. Ayos. Di naman ako mukhang babae.
<laughs>
Mukha pa
<laughs>
Mukha,
rin lalaki.
Ha?
mukha, mukhang lalaki.
<laughs>
Mukhang lalaki. Wow! Diba? Ayos, oh.
<laughs> Ayan po mga kalingap. Yan oh. Shout out sa lahat.
Shout out sa lahat po ng mga viewers, subscribers, sponsor
Yan. Mm.
Shoutout po.
po ng Team Kalingap.
Yan.
Yan si Pastor Anthony Dalindi
Yun. Dito po kami kay uh, Missus Paas P H mga ma'am sir, mga kalingap.
ng house.
Dito kami kumain at nagluto si Kuya Inoy ng ano yan?
Vlog.
Bicol Express.
Siyempre naman Bicol Express,
Ng
Na with
laing.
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 Sarap
Ito yung
Okay.
po ng laing.
ito yung ulam namin kanina oh.
Ang sarap po. Dami nakain.
Yon, the best talaga ito. <laughs> Napaparami naman tayo ng kanin.
Uh, laing from Bicol with love.
<laughs> Napaparami naman ng kanin kanina. Mm. Sobrang ano ni Kuya ano, Linoy oh.
Sobrang sarap ng luto.
Oh. <laughs> Yan, thank you for watching. God bless us all and to God be the glory.
Salamat po guys. Ingat po kayo dyan.
Yan.
God bless.
Sib.